Hi mga boss, and welcome back to my channel. And for today's video ay pupuntahan ko yung manager ko sa bar dahil na-miss ko na rin siya. Matagal na kami hindi nagkita, so pupuntahan ko siya doon sa kanilang bahay. So ngayon ay nakaangkas ako guys, very convenient lalo na pag hindi lang siya maulan. Very convenient siya guys. So ayan, nakamotor lang ako papuntang Antipolo, pero ano lang yun, bungad lang ng Antipolo yun. So tingnan natin yung bago niyang tahanan, kung gaano kaganda. So ayan, pababa na kami dito sa may Marikina. So let's see kung ano ang mga gagawin natin doon sa bahay ng manager ko. Tara! Dito na tayo guys sa Executive Village. Ano, siguro ito. Dito na lang. Blue na house. Blue na house. Ah, yun siguro. Lalakad na lang ako.
Sige po, saan po ba?
Yung blue daw na house.
Ah, sige po.
Yan. Talaga tumigil sa TV, no? Panginon laki. Ay, oh.
Yun?
Asan jowa mo?
Wala siya.
Ah, pahinga.
The drive.
Taray. Ay, parang marami akong maano ngayon. Mag-grocery. Wala akong pagkain dun eh. Mamo naman, hindi pa rin nirelease tong mga bag. Ano ba yan? Masisira to, oh. Oh. Diyos ko naman, mamo. Pahingain mo na ay, ito yung bet ko eh. Ito, oh.
Wala ka ba? Eh, itsura mo, masyado makulay. Parang benga.
Ano ka ba? Parang makulay. Ito yung pinunta ko talaga dito, guys. Kasi parang nagtitinda siya dito ng ano. Nagtitinda yata siya ng mga pabango. Addict din to sa pabango eh, oh.
Itsura ko, vlog-vlog ka din, parang pangit.
Ayan, ito yung manager ko na hindi naman siya pabata, pero yung mukha, grabe.
Hoy.
Pero walang botox yan, guys, ha.
Ho! <laughs>
Gumagalaw pa naman lahat yan.
Ay, oo.
Walang ano. Walang tinurok.
Wala.
Talaga ba?
Oh, makita kita mamaya.
Hi, hindi ako ganyan.
Eh, anong ulam niyo?
Kumain ka na?
Tapos, yung mga ano niya. Diyos ko naman, mamo. Bawasan mo kasi ito, oh. Ang dami-dami.
Eh, di ba
Ayan pa, oh. Diyos ko naman. Ayan, paano na naman? Eh, ano naman yung mga paandar mo? Diyos ko. Ay, mamo, ang laki naman ng teddy bear mo, mamo. Bigay ng jowa mo. Ayaw mo tumigil, no? Ayaw mo tumigil. Ganyan siya, guys. Yung kwarto niya punong-puno ng pabango. At dito kami po nangunguha ng mga outfit namin na sinuot namin sa show.
Wala na, meron akong wardrobe sa taas.
Saan?
Sa taas.
Oh, puntahan natin mamaya, guys, kasi may kunin kasi akong damit doon. Baby, I miss you. Ikaw, arte kay kaha, arte kay kaha. Nari siya kuan diri, oh. Ang laki naman ng bahay niyo. Parang maliligaw man tayo dito, day.
May amoy lang talaga sa kanila sa taas.
Ayun. Maganda yun mga plano mo. Asan ba banda? Malayo?
Yun lang.
Ayan, so punta na kami sa GM. So see you later.